Take two. <laughs> Take two. Ito uli. Ah, ito yung T V. May reddish na siya dyan. May regla na. Regla tawag namin dyan eh. Tapos ito nagfi-flicker. Pero para mas umaayos siya pag tumagal ah. May nakita ko kanina medyo mas maayos siya. Yun nga, yung sinabi ko, pag naayos to, posible mag-iwan ng guhit pero subukan natin baka maging usable pa. Hindi na nga lang to magiging perfect sa tingin ko. Pero magiging usable na hindi ganyan na nagkuraw-kuraw sabi nila. Na sakit sa mata. Ilang taon? Two years ano? Two years pa. Oh, may plastic pa nga eh. Oh. Nakakainis naman to si Skyworth. Tignan natin sana maayos pa. Sige. Fight na yan. Ay, sige lang boss. Mamaya. Sige, sige. Buksan na natin. Ha? Pera, pera mo extension mo. Oo. Ayun, sige, sige. Yeah. Ana, bukas na. Relax. Buksan natin. Nana ba? Sana maayos pa. Batasan. Batasan Q C ako. Hmm. Oo, dami rin. Kaya kung mamanu-manuhin mo ito, matagal eh. Ay, ganon. Bakit? Nakadikit sa ano? Ay, ayun. Okay. Ah, ayun, ayun. Tignan natin. Sana maayos pa. Subukan natin dito. Kung lilinaw kahit kalahati.
Uh, uy, puro guhit na. Shit. E. Patay tayo dyan. Puro guhit. Puro guhit, nagfi-flicker pa. Subok. <clears throat> Subok. fifty fifty na ito, boss. <clears throat> Oo, subukan na lang natin. Kabilaan na yung sira eh. Nakakainis naman si Skyworth.
Ano sira? Hindi naman L C D. Wala pa.
L C D ito.
Ay, L C D. L C D lang.
Tignan natin kung anong itsura. Eh, <laughs> pangit ah. Wait lang. Madumi. Taragis na yan. Tss. Got to believe in magic. Kabila. Try natin sa kabila.
Ganitong ganito yung ginawa ko doon sa may ano, sa Bat, ah, San, sa Batasan, San, hindi, San Mateo.
Batasan.
Parehas kayo modelo.
Ah, Rizal?
Parehas na parehas to. Mas maayos pa yung T V niya noon. In-stock niya lang din, tulad na sa'yo. Mas lalo lumala. Oo. Wala na to, boss. Wala na. Kabilaan na yung sira. Pwede kong gawa ng paraan to. Mapapabuo natin yung picture. Pero ako, sinasabi ko sa'yo, sa'yo, cento porsyento, hindi to tatagal.
Ako, kumbaga, sasayang lang.
Baka matagal na, isang buwan. Sasayang ka lang ng pera. Magsasayang ka lang ng pera, maiinis ka lang sa akin. Wala na.
Eh, pag ano ka, mo na lang mari.
Sayang. Sayang. Pwede pa natin mapatino yan, pero hindi natatagal. Parang yung gina-, parang yung ginawa ko nga sa San Mateo. Ganitong ganito, ganyan na ganyan sira sa T V mo. Siguro isang buwan lang.
Daan.
Palit L C D na po ito. Wala na.
Ah, palit talaga.
Ang mahal pa naman ng L C D niya.
Pero pag napalitan yan, okay naman na.
Okay na. Parang brand new ulit kasi pinalitan eh. Ay, yung takip siya.
Pag gano'n, magkano?
Naku, mahal na. Parang brand new T V na yan.
Hindi talaga, no?
Oh, magkano bili mo dito noon? Plus fifty inches. Sabagay, makakatipid ka. Napagawa mo pa ba yan?
Labor pa.
Oo, hindi na. Mahinang klase yung L C D niya. Kung nung unang araw pa lang sana na, na bago lumala yan, napansin mo may guhit, ano?
Hindi, meron na.
Nung unang araw pa lang sana na napansin mo may guhit, pinagawa yan, masurvive pa yan. Pero pag lumala na, eh, so, mahal ang L C D niya.
Mahal pala yan, wala
Ang pwede mong gawin dito, boss, pwede mong i-parts out. Ben, ah, benta mo yung parts.
Sa pero yung board niya, okay pa naman.
Oo, okay pa. L C D lang sira nito.
Mahal. Easy.
Oo.
Na para na.
Makakabili ng dalawang T V na, no? thirty-two inches, no?
Oo, pwede na nga eh. Dalawa. Tat-, tatlo pa nga eh.
Oo, dalawa doon. Tatlo pa, no?
Oo.
Limang libo, no?
Oo, yung mga mumurahin. Kaso ang problema naman doon sa mga mumurahin, good for one year lang yon.
So, pinagtatlo sa C R isa. Diyan.
<laughs> Pwede.
Kahit sa sa labas, no?
Hindi, tatlo isa, ito, kwarto doon.
Tapos isa doon sa bahay. Bigay mo isa, bigay mo isa sa akin. <laughs> Sayang. Okay lang. Di naman, di naman, oo.
Pero at least na-check naman na
Di, hindi naman lahat kasi ng pinupuntahan ko naayos. Marami rin hindi.
kasi pilit ko pa sa iba.
Kung mapapansin mo yung mga post ko sa Facebook, halimbawa nag-post ako ng ganitong petsa, isa, dalawang araw wala akong post. May gawa ako noon, hindi lang nagawa yung pinuntahan ko. Ganun talaga.
Kaya pala may ano, may minsan sa pagitan.
Oo. Na, may service ako noon pero hindi, hindi ko nagagawa.
Halimbawa, T V, may sound, walang tao, ang sira.
Posible backlight.
Yun ang T V mo.
Madalas backlight, no? Pag ganun.
Oo. Basta pag halimbawa may sound, ilawan mo malakas na flashlight yung screen. Pag may nakita kang gumagalaw, backlight yun. Madalas backlight. Lalo na pag yung T V tumungtong na sa edad uh, dalawa, tatlong taon yan. Pero pag isang taon pa lang, medyo alanganin na backlight yun kasi ang backlight tumatagal ng two years mahigit eh. Pero pag isang taon pa lang T V o na walang picture, pag inilawan mo, may, may tao, baka hindi backlight.
Pag ganun backlight, magkano presyohan?
Depende.
There, thirty-two inches.
Anong brand?
Hindi. Pwede mga China-China lang.
Depende doon sa budget ng customer. Sayang. Di tuloy tayo makakapag-post ng post. Di tayo tuloy makakapag-posing. <laughs>
Ganyan din yung sa barkada ko.
Hmm.
Eh, sabi, nag-ausap kami. Sabi ko, pupunta dito yung... Ay, baka maano.
Anong tatak niyan?
Hindi ko natanong kung ano tawag doon.
Tanong mo, tanong mo. Tsaka tanong mo kung nagawa na. Kasi pag nagawa na, alanganin.
Hello, Uncle. Wala pa eh. Baka maya maya.
Sayang.
Eh, may inaasikaso lang ako. Sa bahay.